Kung minsan, ang taong mahilig manghimasok sa buhay ng iba ay siya pala ang may pinakamaitim na lihim at pilit na itinatago. At kapag dumating ang araw na mabunyag ang lahat, wala siyang ibang masisisi kundi ang sarili niyang dila. Hello po, magandang araw sa inyo, Sir Jed. Itago na lamang po ninyo ko sa pangalang Arlene. forty-two years old na po ako sa ngayon at nakatira dito sa Bulacan. Simpleng may bahay lang po ako ng aking asawa na itatago ko na lamang sa pangalang Mario. Pangkaraniwan lamang rin ang buhay namin dahil isang construction worker lamang ang aking asawa. Meron din po kaming dalawang anak na pawang mga babae. Maayos naman sana ang takbo ng buhay namin, Sir Jed. Walang masyadong arte, basta may makain araw-araw at may may pambaon ang mga anak namin sa eskwela ay sapat na yon sa amin. Subalit, may mga tao po talaga sa paligid natin na kahit hindi mo naman kinakausap, ay may gana pa rin pakialaman ang tahimik mong mundo. Ang kwento ko pong ito ay tungkol sa isang tao, isang babae na sa una akala mo ay simple lang, pero sa huli ay siya pala ang sisira sa kapayapaan ng buong barangay. Kung minsan nga ay nadadamay na rin maging ang mismong pamilya ko. Nangyari ito may pitong taon na ang nakalipas nung ako ay nasa edad thirty-five years old pa lamang. Mayroon kaming kapitbahay noon na itatago ko na lamang rin sa pangalang Aling Delia. That time ay nasa fifty-two years old na po siya. Matandang dalaga, walang asawa at syempre wala ring anak. Mayroon siyang maliit na bahay sa may likod ng barangay hall. Malapit iyon sa ilog. Pero ang kakaiba sa kanya, Sir Jed, ay parang hindi siya marunong mapagod sa kakapuna at kakachismis sa buhay ng mga tao sa barangay namin. Oy Arlene, nakita ko na naman yung asawa mong si Mario kagabi ah. Hating gabi na nakauwi, saan kaya nanggaling yun? Minsan ay usisa niya sa akin nang nagkasabay kaming bumili sa tindahan. Kapag ganoon na ang tono ng pananalita niya ay mas pinipilit ko na lang na manahimik dahil alam ko na madudugtungan pa iyon hanggang sa humaba na naman ang walang kwenta naming usapan. Ganon po si Aling Delia. Lahat na lang ng bagay at kilos ng mga tao ay napapansin niya. At hindi lang basta napapansin dahil binibigyan pa niya iyon ng ibang kahulugan at kwento. Minsan nga ay dinadagdagan pa niya iyon ng kung ano-ano na wala namang katuturan. Ay nako, si Nena daw buntis ulit. Eh di ba tatlo na yung anak nun? Ewan ko ba sa babaeng yun? Parang baboy kung mag-anak. Minsan ay narinig ko ang pagbabalita niya sa isa naming kapitbahay nang mapadaan ako sa iskinita namin.
Napapailing na lamang ako nang marinig yon. Naisip ko na baka wala lang ibang mapaglibangan ng matanda dahil wala rin kasi itong kasama sa bahay kaya walang makausap. Kaya lahat ng usapan sa barangay ay ginagawa niyang teleserye. Pero sa totoo lang kasi ay may mga panahon na hindi na nakakatuwa. Lalo na kung ikaw na mismo ang laman ng mga kwento niya. Isang umaga habang nagkakape ako sa labas ng aming bahay at tahimik ang paligid ay bigla siyang lumapit sa akin at tila may nais na sabihin. Hindi ko naman siya pinansin at hinintay ko na lang na mauna siyang magsalita. Arlene, alam mo ba, may nakapagsabi sa akin na may babae raw yung asawa mong si Mario dun sa kabilang barangay. Bungad niya sa akin na agad ko namang ikinagulat. Napatingin ako sa kanya habang nakakunot ang aking noo. Napatigil ako sa pag-inom ng kape bago ako naman nagsalita. Ha? Eh saan mo naman po nakuha yung balita na yan, Aling Delia? Nagtatakang tanong ko sa kanya. Yun ang sabi sa akin ni Lita kagabi. Nakita raw nila si Mario na sumakay ng tricycle kasama yung babae. Tapos parang ang sweet-sweet daw nila. Dagdag pa ni Aling Delia. Tumingin siya sa akin na parang naghihintay ng aking sagot. Pero halata sa mukha niya na nasisiyahan siya sa mga sinabi. Pasensya ka na ha. Ayoko lang na ikaw ang huling makaalam. Ang mabuti pa, kausapin mo yung asawa mo pag uwi galing sa trabaho mamaya. Muling wika niya naman sa akin na kunwari ay concern. Para akong binuhusan ng malamig na tubig ng mga sandaling iyon. Hindi dahil sa naniniwala ako agad sa sinabi niya, kundi dahil hindi ko naman yon kailangang marinig sa ganoong paraan. Tumahimik ako bago inubos ang natitirang kape sa tasa bago tumalikod at akmang papasok na sana sa loob ng bahay. Pero habang papasok ako, ay narinig ko pa siyang nagsalitang muli. Huwag kang magalit sa akin, Arlene ha. Concern lang naman ako sa iyo kasi kaibigan kita. Mahinahon na wika niya. Tanging pagngiti na lamang ang isinagot ko sa kanya bago tuluyan na akong pumasok sa loob ng bahay. Mabuti naman at hindi na siya nagtangkapang sundan ako. Kinagabihan ng makauwi ang aking asawa ay hindi ko na mapigilang tanungin siya upang kumpirmahin ang katotohanan. Mario mahal, may gusto sana akong itanong sa iyo. Sabi kasi ni Aling Delia, may nakakita raw sa iyong kapitbahay dun sa kabilang barangay na may kasama kang babae. Sino ba yung babae na yun? Mahinahon na panimula ko. Nagulat siya sa tanong ko bago biglang napatingin sa akin na tila nagtataka. Ay nako, nagsimula na naman kumati ang dila niyang si Aling Delia. Bagay na bagay talaga sa kanya yung pangalan niyang Delia kasi makati yung dila niya. Tila naiiritang tugon naman ng aking asawa.
Tahimik lamang ako at tinitigan siya sa mga mata. Sa totoo lang ay hindi naman ako naniniwala sa chismis na hatid ni Aling Delia. Sa tagal na naming mag-asawa ni Mario ay kilala ko na ito at batid ko na hinding-hindi niya iyon magagawa sa amin ng mga anak niya. Isa pa ay puro mga babae ang mga anak namin kaya laking kahihiyan iyon sa kanya sakaling malaman ng mga anak namin ang ginagawa niya. Ah, teka, parang alam ko na yung gusto niya sabihin. Baka ang sinasabi niya yung pasaherong lalaki na tinulungan ko kanina. May kasamang asawang babae, tapos may bitbit na bata. Isinabay ko na lang kasi naawa naman ako. Gabi na kasi tsaka wala nang masakyan tapos umulan pa. Hay nako, yang si Delia talaga, palagi na lang bida sa kwento. Mahabang paliwanag naman ng aking asawa. Sir Jed, alam ko naman na hindi nagsisinungaling sa akin si Mario. At ramdam ko iyon dahil asawa ko siya. Pero kahit ganon, syempre ay hindi ko pa rin maiwasang masaktan kapag may kumakalat na chismis tungkol sa bagay na iyon, hindi ba? Subalit, ipinagwalang bahala ko na lamang ang bagay na iyon. Isa pa ay ayaw ko namang palawagin na ang issue dahil nag-iingat ako na baka marinig ng mga anak namin ang aming usapan. Nagpatuloy naman ang buhay namin. Maayos, tahimik, at may kanya-kanyang pinagkakaabalahan sa umaga. Habang si Aling Delia ay patuloy sa pagiging chismosa at pakalat-kalat sa barangay para humanap ng maikukwento kung kani-kanino. Para siyang isang sirang plaka. Kahit yung mga bagay na naikwento na niya noon ay uulitin pa niyang sabihin kapag nagkita ulit kayo. Sa totoo lang, habang lumilipas ang mga araw, mas dumadami pa ang mga taong umiiwas at naiinis sa kanya. Hindi dahil sa galit lang sila dito, kundi dahil takot silang maging susunod niyang paksa. Isang araw, habang abala kaming dalawa ni Mario sa pag-aayos ng mga gamit sa bahay at nasa palengke ang dalawa naming anak, ay muli naming namataan si Aling Delia na may tinatanaw sa loob ng bahay namin mula sa malayo. Kaya naman, agad ko iyong sinabi sa aking asawa. Mario mahal, tignan mo si Aling Delia oh. Kanina pa nakatanaw dito sa atin. Bulong ko kay Mario habang abala siya sa pag-aayos ng mga toolbox. Hayaan mo na Arlene, baka nababagot na naman yan sa bahay niya at walang magawa. Sagot niya sa akin pero hindi man lang tinignan ang kinaroroonan ni Aling Delia. Eh kasi mahal, kung makatingin parang may hinihintay na eksena sa buhay natin. Dati sinubukan kong yayain yan sa prayer meeting. Ang bilis niyang tumanggi. Pero nung may away sa barangay, nauna pa siya sa mga tanod. Ibang klase. Tila natatawang wika ko naman.
Hayaan mo na siya, mahal. Diyan siya masaya eh, basta tayo tahimik lang. Wala naman siyang malalaman kung wala tayong sasabihin. Huling tugon naman ng aking asawa. Huminga na lamang ako ng malalim bago ipinagpatuloy ang pagkakabit ng mga kortina sa bintana. Ilang linggo ko na rin kasing napapansin na palaging ganoon si Aling Delia, lalo na nitong mga nakaraang araw, kung saan parang sinasadya niyang marinig ang bawat bulungan at mga sigawan ng mga kapitbahay. Para siyang human C C T V ng buong kalsada. May isa pa ngang insidente nang si Aling Carmen na isa rin naming kapitbahay at ang kanyang manugang ay minsang nagkainitan dahil nagkasabay sila sa paggamit ng tubig poso. Ngunit kahit hindi pa natatapos ang bangayan ng magbiyanan ay naipamalita na kaagad iyon ni Aling Delia sa buong barangay. At kinabukasan nga ay alam na kaagad ng buong barangay ang mga detalye. Kasama pa sa chismis niya na buntis daw ulit ang manugang ni Aling Carmen na syempre hindi naman talaga totoo. Kaya nga minsan ay ako na lang ang umiiwas dahil ayokong masabit sa mga kwento niya na wala namang katotohanan. Makailang ulit na rin kasi siyang naipatawag sa barangay dahil sa mga ganoong reklamo, pero tila wala talagang kadala-dala ang matandang si Aling Delia. Pero Sir Jed, hindi naman ganun kadaling maging inosente sa mata ng isang tao na walang ibang ginawa kundi ang manghimasok at makialam sa buhay ng iba. At sa pagkukwento ni Delia na laging may dagdag at rekado, ay tila mga salita na unti-unting lumalason sa mabuting samahan at pamilya ng mga tao sa barangay namin. Isang araw ay dumalaw ang kaibigan kong si Lilet sa bahay. Naghahanda ako ng merienda noon nang mapansin kong nakadungaw si Aling Delia sa likod bahay na kunwari ay may hinahanap lamang sa lapag. Pero halata ko na kaagad na pinakikinggan lamang niya ang usapan namin ni Lilet. Sis, tignan mo yung matandang yan. Akala naman niya hindi natin nahahalata. May gusto lang siyang pakinggan sa usapan natin. Pahayag ni Lilet habang nakangisi. Oo sis, sanay na kami dyan. Minsan nga pati tahol ng aso meron siyang kwento. Natatawang sagot ko rin naman. Natawa rin si Lilet sa aking sinabi bago muling nagsalita. Grabe talaga si Aling Delia, no? Walang pinalalampas. Dati nga, di ba, sinumbong niya si Neneng sa kapitan na kesyo raw may lalaki gabi-gabi. Yun pala, kapatid lang ni Neneng yun na galing sa probinsya. Tapos sinusundo siya sa kanto tuwing gabi pag uuwi niya galing sa trabaho. Pagpapaalala sa akin ni Lilet.
Ganun nga siya, pero alam mo, may napapansin na rin ang ibang kapitbahay sa kanya. Parang may biglang pagbabago dyan kay Aling Delia eh. Minsan kasi, napapatulala siya tapos biglang nanginginig yung mga kamay niya. Bulong ko naman kay Lilet. Ha? Nako, baka may sakit. Eh, hindi kaya resulta na yun ng pagiging chismosa niya? Malay mo, nalilipasan na ng gutom sa kakabantay sa mga kilos ng kapitbahay niya. Natatawang biro naman ng aking kaibigan. Nagtawanan na lang kami dahil sa sinabing iyon ni Lilet. Ngunit kung anuman ang dahilan kung bakit minsan ay ganoon ang nangyayari kay Aling Delia, ay tanging siya na lamang ang nakakaalam. Isang hapon habang nasa palengke ako para mamili ng ulam, ay may lumapit sa akin na isang may edad na babae. Sa palagay ko ay nasa late fifties ang edad nito. Nakasuot ng dark sunglasses at tila may hinahanap. May hawak rin siyang brown na envelope. Ikaw ba si Arlene? Tanong sa akin ng ginang na ipinagtaka ko naman. Ako nga po, bakit po? Ano pong kailangan ninyo sa akin? Balik tanong ko naman sa kanya. Ako si Carol. Pasensya na kung nagulat ka sa bigla kong paglapit. Pero may ipapakita ako sa'yo. Baka kilala mong babaeng yan na nasa larawan. Mahinahon na tanong ng ginang. Iniabot niya sa akin ang envelope. Pagkabukas ko niyon ay nakita ko ang isang larawan na tumambad sa akin at laking gulat ko nang makita doon ang mukha ni Aling Delia. Kasunod niyon ay inabot naman niya sa akin ang isang lumang papel. Nang buklatin ko ang papel na iyon ay nakita ko ang isang sulat kamay sa dikit-dikit na letra. Maayos ang pagkakasulat, may bakas pa ng tinta na tila tumulo sa pahina. Ah, eh, Ate Carol, kilala ko po ang babaeng nasa larawan. Pero bakit po may larawan kayo ni Aling Delia? Tsaka po ano itong sulat na ito? Nagtatakang sunod-sunod na tanong ko habang nakatingin sa mukha niya. Tama nga ang tinuro sa akin ng pinagtanungan ko. Dito nga siya nagtatago. O nga pala iha, sulat siya ng anak ko, may dalawang taon na ang nakalipas. Nagpalaglag kasi siya noon at ang babaeng iyang nasa larawan ang tumulong sa kanya para mawala ang bata sa sinapupunan niya. Mahabang paglalahad ni Ate Carol. Napadilat ang mga mata ko dahil sa nalaman. Bigla ay parang nanikip ang dibdib ko at bumigat ang aking paghinga. Dahan-dahan niya akong inakay patungo sa bahagi ng lugar kung saan ay wala masyadong tao. At nang naroon na kami, ay muli siyang nagsalita sa mahinahon na boses. Tila nagsasalaysay siya ng mga nakaraang pangyayari.
Namatay ang anak ko pagkaraan ng ilang araw matapos maipalaglag ang bata. Hindi na niya kinaya yung mga komplikasyon. Masyado pa kasi siyang bata noon. At dahil hindi ko natanggap na nabuntis siya, natakot siyang aminin sa akin. Kaya sa sulat na lang siya nagpaalam. Tila naiiyak na pagkukwento ni Ate Carol. Nanlamig ako sa natuklasan at nakadama ng awa para sa anak niyang namayapa dahil sa kagagawan ni Aling Delia. Nang makabawi ay ako naman na nagsalita. Pero sigurado po ba kayo na si Aling Delia talaga ang may gawa? Paninigurado ko. Binanggit niya dyan sa sulat kung kanino siya lumapit. At sa investigasyon ng mga kapulisan noon, walang lumabas na anuman identity. Pero itong huli ko lang nalaman na si Delia pala ang tunay na nagpalaglag sa anak ko. Nagtago siya, lumipat ng tirahan, hanggang sa madiskubre kong dito siya sa Bulacan nakatira. Pagpapatuloy ni Ate Carol. Hindi ako nakapagsalita. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ang sulat at binigyan ng pagkakataon ng sarili ko na basahin ang kabuuan niyon. Matapos basahin ay halos hindi ako makakibo. Nabasa ko at nakasulat nga doon na kay Aling Delia raw lumapit ang anak ni Ate Carol upang ipaalis ang bata sa kanyang sinapupunan. Dahil na mga panahon na iyon ay si Aling Delia lamang raw ang nakakaunawa sa dalaga. Ayoko na sana ng gulo. Tahimik na rin naman ang anak ko sa kabilang buhay. Pero kailangan niyang managot. At isa pa, baka gawin niya ulit sa iba. Hindi siya dapat nagpapanggap na malinis at walang ginagawang krimen. Napatay niya ang anak ko at ang sanggol sa sinapupunan nito. Alam ko na hindi niya intensyon yun pero mali pa rin ang ginawa niya. Pigil ang gigil na wika ni Ate Carol habang pinipigilan na tumulo ang kanyang mga luha. Tumango naman ako bago muling nagsalita. Sa totoo lang po, Ate Carol, hindi ko po alam ang sasabihin ko. Hindi ko akalain ganito na pala kabigat ang masamang sikreto ni Aling Delia. Eh ano po bang maitutulong ko sa inyo? Tanong ko naman sa kanya sa seryosong boses. Marami na akong nakausap at balak kong lumapit sa barangay at pulis. Pero kailangan ko ng mga taong magsasabi ng totoo. Narito nga si Delia. Kahit isa lang. Kahit ikaw lang. Tugon naman niya na may tono ng pakikiusap. Sir Jed, batid kong mali ang makialam ako sa gusot na hindi ko naman dapat pinapasok. At kung sakaling malaman iyon ng asawa kong si Mario, ay tiyak na magagalit siya sa akin. Kaya naman, inilihim ko na lamang dito ang plano ko na ituro kay Ate Carol ang aming barangay upang siya na ang makipag-ugnayan sa mga iyon at hindi na niya ako idamay sa reklamo. Pumayag naman si Ate Carol sa kondisyon ko na iyon. Kaya naman, agad na kaming umuwi upang ituro ko sa kanya ang tanggapan ng aming barangay.
Pagka-uwi ko sa bahay ay parang lumulutang ang pakiramdam ko. Hindi ako nakatulog ng gabing iyon. Hindi ko maaalis sa isipan ko ang mga sinabi ni Ate Carol. Habang nakahiga ako sa kama at nakatitig sa kisame ay paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang tungkol sa sulat, ang larawan ni Aling Delia at ang kwento ng anak ni Ate Carol na nasawi. Parang may humahawak sa puso ko at pinipisil ito sa bawat pag-aalala sa mga sinabi ni Ate Carol sa akin. Kinabukasan ay agad napansin ng aking asawa ang tila pagkabalisa ko. Kaya hindi niya maiwasang tanungin ako tungkol doon. Okay ka lang ba, mahal? Parang puyat ka yata. Nakatulog ka ba ng maayos kagabi? Puna niya habang nagsasalin ng kape sa tasa. Wala, mahal. Hindi lang siguro maganda yung tulog ko kagabi. May iniisip lang. Tipid na sagot ko naman. Huwag ka masyadong nagpapagod ha. Baka mamaya eh kung ano-ano naman yung iniisip mo. Sabay kurot sa pisngi ko at saglit na naglambing bago tinimplahan rin ako ng kape. Nang makaalis na si Mario papuntang trabaho, saka ako natahimik na naupo sa sala ng aming bahay. Nakaalis na rin noon ang mga anak namin at nagtungo sa eskwelahan. Sa pagkakataong iyon, naramdaman kong tila bumigat ang mundo. May iniwan sa akin si Ate Carol na tanong na hanggang kailan mo ba dapat palalagpasin ang kasalanan ng iba kung alam mong may nasasaktan at nawalang tao na mahalaga sa'yo. Lumipas pa ang dalawang araw ay nagkita kami muli ni Ate Carol sa labas ng barangay hall. May hawak na siyang papel at kopya daw iyon ng blotter report na ipinasa niya. Nang makita ko ay agad niya akong kinausap. Uy Arlene, ikaw na pala yan. Alam mo ba, may ibabalita ako sa'yo. May iba pa palang nakakaalam sa tunay na pagkatao ni Delia. Pero natatakot lang magsalita. Isa pa ay wala rin kasi silang mga hawak na ebidensya. Wika niya sa mahinang boses at tinitiyak na walang makakarinig sa amin. Eh, ano pong plano niyo ngayon? Mahinang tanong ko rin naman habang pasimpleng lumilingon-lingon sa paligid. Ang sabi ng barangay, kailangan ng sapat na ebidensya. At kapag natunton ang dating records niya, saka sila kikilos. Pero alam kong hindi na magtatagal, huhulihin din siya. Agad na tugon naman ni Ate Carol. Hindi ako agad nakapagsalita. Nasa dulo ng dila ko ang tanong na, paano kung hindi iyon sinasadya ni Aling Delia? Paano kung nagsisisi na siya? Pero hindi ko na naibulalas pa ang mga salitang iyon. Ayaw ko kasing isipin ni Ate Carol na tinututulan ko ang mga plano niya. Sa katunayan nga ay pabor ako sa mga hakbang na gagawin niya para maturuan ng leksyon si Aling Delia sakali ngang mapatunayan ang kanyang nagawa.
Makalipas ang isang linggo, isang maingay na eksena ang gumising sa buong barangay. May dumating na patrol car, bumaba ang dalawang pulis doon kasama si Kapitan. At sa harap ng maraming tao, pinuntahan nila ang bahay ni Aling Delia sa bandang likod ng barangay hall. Ah, teka, ano ito? Ano ginagawa niyo sa bahay ko? Pasigaw at tila gulat na tanong ni Aling Delia, habang ako naman ay nasa labas lamang ng bahay at nakikiusyoso ng oras na iyon kasama ng iba pa. May lumabas pong police report, may reklamo laban sa inyo, Manang. Kailangan lang po namin kayong makausap sa presinto. Sagot ng isang pulis na may kalakihan ng tiyan. Bakit? Anong reklamo? Naririnig ko nanginginig na boses na tanong muli ng matanda. May kinalaman po sa illegal na serbisyo na sangkot ang mga sanggol na hindi pa naipapanganak. Agad na sagot ng isa pang pulis na mas bata ng konti. Hindi totoo yan. Matagal na yan. Wala na akong kinalaman dyan. Mariing tanggi ni Aling Delia sa naghihimagsik na boses. Ngunit kahit anong paliwanag ang gawin niya, pilit siyang isinama ng mga pulis. Hindi siya pinusasan ng mga ito pero kita sa mukha niya ang takot. Nang dumaan siya sa harapan ko ay nagkatitigan pa kaming dalawa. Tila nagtatanong ang mga mata niya kung ako daw ba ang nagsumbong sa mga pulis. Ngunit umiwas na lamang ako ng tingin bago pa ako makaramdam ng awa para sa kanya, Sir Jed. Simula noon ay parang nabasag ang katahimikan sa aming lugar. Marami ang nagulat, may ilan pa ngang hindi makapaniwala. Pero sa gitna ng lahat, nanatili akong tahimik. Hindi ko sinabi kahit kanino ang papel ko sa likod ng mga nangyari, kahit sa aking asawa at pamilya. Alam kong bahagi ako ng dahilan kung bakit muling nabuksan ang lumang sugat na iyon. Ilang araw matapos ang insidente, nakausap ko ulit si Ate Carol. Nagkita kami sa isang lugar kung saan medyo malayo sa barangay namin at wala masyadong nakakakilala sa akin. Hindi ko alam kung matutuwa o manghinayang ako, Ate Carol. Bungad ko sa kanya nang magkaharap na kami sa lamesa habang pinapapak ang french fries na inilibre niya sa akin. Tama lang ang ginawa mo, iha. Hindi dahil sa paghiganti, kundi para hindi na rin maulit pa ang ginawa ni Delia sa iba. Mahinahong sagot naman niya. Sa bagay, tama rin naman po kayo, Ate Carol. Kung palaging puso at awa na lang ang paiiralin natin, baka wala nang matinong tao sa mundong ito. Tsaka mabuti na rin yun para matigil na si Aling Delia sa mga kagagawan niya. Hindi na kasi nakakatulong sa iba, sa halip eh nakakasira pa. Mahabang pagbibigay opinyon ko naman.
Maraming maraming salamat sa tulong mo, Arlene. Hinding-hindi kita makakalimutan. Palagi mong tatandaan, hindi masama ang ginawa mo. Katunayan nga ay tinulungan mo pa ako para makamit ang hustisya sa pagkawala ng anak ko. At isa pa, nailigtas mo ang maraming buhay ng mga sanggol na wala pang kamuwang-muwang eh nakatakda ng paslangin. Makahulugang tugon naman ni Ate Carol. Matapos iyon ay sinabi niya sa akin na iyon na raw ang huli naming pagkikita dahil aalis na siya ng bansa at maninirahan sa kapatid niya doon sa South Korea. Nag-iwan pa siya sa akin ng malaking halaga bilang pasasalamat. Ayaw ko pa nga sanang tanggapin iyon dahil hindi naman para doon kaya ko siya tinulungan. Ngunit nang pilitin niyang kunin ko ang pera at halos maglumuhod na siya sa pakiusap na tanggapin ko iyon, ay wala na rin akong nagawa pa. Matapos ang usapan namin ay nagpaalam na siya sa akin kasabay ng isang mahigpit na yakap bilang isang inang nangungulila sa anak na pumanaw. Sir Jed, batid ko sa sarili ko kung bakit ko tinulungan si Ate Carol. Dahil bilang isang ina, nauunawaan ko ang pangungulila niya sa nag-iisang anak na hindi man lang sila nagkaayos bago ito nawala. At isa pa, ginawa ko iyon dahil alam kong iyon ang tama. Kung tutuusin ay wala naman talaga akong naging papel sa pagkakakulong ni Aling Delia, kundi ang ituro lamang kay Ate Carol kung saan siya dapat dumulog. At ang mga kasunod na hakbang ay siya na mismo at ang mga otoridad ang gumawa at trumabaho. Hanggang sa ngayon ay nakakulong pa rin si Aling Delia, Sir Jed. At kung tatanungin ako ng inyong mga tagapakinig kung dumadalaw ba ako sa kanya, ang tanging sagot ko lamang ay wala pa akong lakas ng loob na puntahan siya sa kulungan. Ngunit gabi-gabi, bago ako matulog, naiisip ko ang mga mata niya na punong-puno ng paninisi at takot. Minsan napapaisip ako kung naging tama nga ba talaga ang ginawa ko. Pero naaalala ko rin ang batang hindi nabigyan ng pagkakataong mabuhay at ang ina nito na hindi man lang nabigyan ng tamang pag-ako ng responsibilidad para maging ina. Sa huli, hindi ako ang humusga. Ako lang ang naging tulay sa pagitan ng katotohanan at ng katahimikan. At malaki ang natutunan ko sa bahaging iyon ng buhay ko, Sir Jed. Isa na roon ang aral na huwag sana nating ugaliin na maging mapanghusga sa kapwa. Dahil hindi natin alam, baka sa huli ay bumalik sa atin ang lahat ng hatol na mas higit pa at sa pinakamasakit pang paraan. Hanggang dito na lamang po ang sulat kong ito, Sir Jed. Sana po ay naging inspirasyon ito sa inyong mga tagapakinig at taga-subaybay. At nakapagbahagi sana ito ng konting aral man lamang. Maraming maraming salamat po sakaling mapili ninyo na itampok ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Arlene mula sa Bulacan.
Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ng ating katalambuhay at letter sender na si Arlene. Magkarinigan pong muli tayo sa susunod dito lamang sa Talambuhay Channel. Magandang araw po sa lahat at mag-iingat po kayo.